Naniniwala po ba kayo na itong si Cain at Abel ay uh, kambal?
Kambal? Kambal o hindi?
Hindi.
Panganay sa kabunso.
Okay, clarify ko lang po kanina kung mali ako, narinig ko kanina.
Okay.
Sabi niyo bawal magdagdag sama ng kasalanan.
Okay. Okay, okay, sige. Okay.
Basahin po natin number one, verse one ng chapter four. And Adam knew Eve, his wife, and she conceived and bore Cain, and said, I have acquired a man from the Lord. Number two. Ito po ah, naniniwala ba ho kayo? Walang pagkakilala, walang, walang pagtatalik.
Okay.
Bakit nanganak?
Ay!
Ano po? Ano po yung conclusion niyo doon?
Ba't ito? Okay, ang labo.
Naniniwala ba ho kayo magdadag?
Ang labo. Ang labong tanong.
Ito, sandali po.
Unang-una.
Magdadagdag ba ho ang kaisipan ng tao para...
Okay. Okay.
Sandali lang po, sandali lang po, hindi pa ako tapos.
Kagaya na lang. Okay, sige, sige.
Magdadagdag ba ang, dadagdag ba ang tao ng kaisipan niya para masabi niya yung kabilang panig is nagdadagdag nga siya?
Hindi, hindi ka na kasi nag... Okay.
Yung pangalawang tanong ko.
Doon kayo pumapasok doon sa sinasabing sex eh. Lahat ba kailangan may madistingin ang salitang sex bago magano?
Hindi po, hindi na po tanong ko eh.
Hindi, hindi. Ganito, patapusin mo muna ako, pinatapos kita eh. Dito sa, dito maraming genealogy na tinutukoy. I-emphasize ko na lang yung verse twelve. Si Kenan naman ay pitungpung taon nang maging anak si Mahalalel. Walang binanggit na sex. Unang-una ba, hindi ba anak nito si Mahalalel? Pangalawa, pwede namang masabing sinundan na hindi kambal. For example, ako, anak ako ni Boy Simon, si Luis Simon. Sinundan ni Calixto Simon, Alex Simon. Ibig bang sabihin, magkambal ba kami ni Alex Simon? Eh ako, nineteen eighty-three, si Alex nineteen eighty-eight.
Okay, Brother, Brother Luis.
May time span, may time span yan.
Brother, excuse me lang, kasi hindi mo,
At ganito, wait, wait, hindi pa ako tapos eh. Pasagutin mo muna ako.
i-moderate ko nga, i-moderate ko lang.
Okay.
Kasi hindi mo natutumbok yung tanong niya.
Ngayon, ngayon, ito, ito na nga matutumbok ko, pinuputol mo kasi eh. Bakit natin masasabing hindi magkasabay? Sapagkat binabanggit po dito sa Genesis four, panganay si Cain, bunso si Abel.
Okay.
Okay.
Pwede na ako, Brother Luis.
Okay.
Iayos ko lang yung tanong niya. Sana makinig ka muna.
Okay.
Tinatanong niya, bakit walang salitang nakilala sa verse two? Yun ang gusto niya sabihin.
Okay. Yun na nga eh, sumagot na nga ako eh.
Dina, ito pa, ito pa.
Sumagot na nga ako eh.
Para hindi kayo mag, mag
Okay.
Hindi yun, hindi yun, hindi yun.
ano.
Yun. Ang sagot ko ganito. Ito, ito ah. Yamang tinanong na ni Menan. Bakit walang sex?
Hindi, hindi sex yung sinasabi niya.
Ang dami-daming, ang dami-daming talata sa Biblia na hindi binabanggit yung sex, salitang sex pero may anak, particular sa mga genealogy.
Ibig bang sabihin nun, hindi na ba nila tatay yung taong yun?
Saglit lang. Wala siyang sinabing sex, Brother
Okay.
Hindi, hindi po, hindi po yun ang tanong ko.
Luis.
Okay.
Ang tanong ko po, kanina po, hindi, pinaklarify ko nga po kanina, sabi niyo sa kapatid kanina, kay Brother Magdalena, na bawal magdagdag.
Hindi, kasi ang sinabi mo kasi yung ano eh. Hindi ko na rin yan eh. Okay. Okay.
Tapos, pag nagpapaliwanag kayo, is nagdadagdag din kayo.
Wala tayong dinadagdag.
Tapos sa kabila, hindi lang
Saglit lang,
Wala
po,
Brother Luis.
tayong
Patapusin mo
sandali lang po.
dinadagdag dyan.
siya.
Okay, okay, sige.
Pwede, so, pwede ba ho pala na sa pagpapaliwanag lang ng tao, according sa kanya, according halimbawa kay Brother Miguel, according sa'yo, pwede pong gumamit kahit wala doon sa talata.
Okay. Ito, sinabi mo ah. Yung salitang kambal, dinagdag mo. Saan mababasa na kambal si Cain sa si Abel? Pandaragdag yan!
Okay.
Oo.
Huwag kang magalit.
Pandaragdag yan.
Huwag kang magalit.
Hindi ako nagagalit. Nagagalit ako sa bulaang aral.
Okay, sige.
Okay.
Galit, galit ka pa rin.
Pandaragdag yan. Okay.
Puso mo.
Okay, okay. Hindi, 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 hindi.
Puso mo. Baka magalit eh.
Ako'y nagagalit sa pandaragdag yan.
Comment lang.
Pangalawa, panganay sa kabunso. Oh.
Tatanong din ako.
Hindi ko dinagdag yan. Nakatulat, nakasulat sa Biblia yan, ha?
O, let comment lang siguro. Comment lang yun. Huwag kang magalit. Nalalaglag yung puso mo eh.
Okay.
Sige, respeto lang kami, kapatid.
Pandaragdag yan.
Huwag mo tataas yung boses mo.
Okay. Pasensya na kayo. Ang galit, hindi ako galit dito kay, sino ba to? Yung nakasalamin? Brother Jerry. Kasi, basahin muna natin, ha? Kasi biktima lang siya eh. Basahin natin yung ikalawang four four. Ayun. Binulag sila ni Satanas na Diablo ng Diyos ng sanlibutang ito upang hindi nila makita ang liwanag ng Ebanghelyo na siyang larawan ng Diyos. Kaya hindi ako nagagalit sa kanya, ipagpe-pray ko pa yan mamaya. Kasi binulag ni Satanas na Diablo. <laughs> Okay.
Sige, Brother Luis.
Okay.
Sige, sige.
Yung tanong ko po, ano, sa Genesis six two, basahin ko po muna.
Okay, Genesis six two.
Na nakita ng mga anak ng Diyos na magaganda ang anak na babae ng mga tao. Yung tanong ko po, ano, ilan po yung, ano, ilan po yung lahi dun sa, sa verse?
Okay. Itong dito sa Genesis two, ano ba yung pinapoint mo? Kasi irrelevant eh. Wala dito sa paksang ating tinatalakay. Unang-una, hindi naman ito tumutukoy kay Cain.
Okay, relevant question niya kasi
At pagka ginamit mo itong talatang ito, na wala naman sa ating pinag-uusapan, paano mo mapapatunayan itong talatang ito na si Cain na nga yung anak ng serpente? Irrelevant, irrelevant yung talatang.
Okay, ah, payag ka ba sasagutin ni Brother?
Raymond, kanina ka pa ah.
Teka lang po, payag ka, Brother Luis, ha?
Yung anak ng ano doon ng mga Diyos kasi during that time may fallen angel. Ang tawag doon mga Nephilim. So, nanganak sila yung, ayun ang ano nangyari. Nagkaanak sila sa mga tao kasi nga, mga angel sila eh, fallen angel. Those are angel na fallen.
So, next question.
Okay, thank you.
Quest, tanong kami pa.
Pila na may tanong ka?
Uy, di ba hindi nagkakaanak yung angel?
Okay. Um, Brother Luis, huwag mo akong taasan ng boses, ha?
Di ba? Sabi niya eh, nagkakaanak daw.
Okay, okay, okay.
Takot na tuloy siya pagtanong eh.
Tatakbo yan.
Okay lang, okay. Di naman ako makulit eh. Huwag ka mag-alala.
Okay, Genesis chapter three verse three. Datapwat sa bunga ng punong kahoy na sa gitna ng halamanan na sinabi na huwag kayong kakain yan, huwag niyong hipuin, baka kayo'y mamatay.
Okay.
Diba instruction ng Diyos yun, binigay sa kanila.
Okay. Okay, okay.
Eh bakit sa verse sixteen sinabi, diba, ayun, sin-, binabawal ng Diyos pero sinuway pa rin nila. Yung ano, ah, hinipo pa rin, hinipo pa rin ni, ano, ni Cain, o ni, ano, ni Eva.
Okay.
Kaya dun sa ano, sa pagsuway nila, may sinabi sa verse sixteen na sinabi ng babae, parang sinabi sa babae, paramihin kong lubha ang iyong kalumbayan na iyong paglilihi, manganganak ng may kahirapan sa inyong as-, as-, asawa ay may papahinug at sa kalooban na siya'y magpanginoon sa iyo. So ibig sabihin po, kung yung hipo na sinasabi doon, kung hindi yun literal, bakit po nagkaroon ng sumpa doon sa bahay bata? At saka sabi po doon, kung hindi po siya literal, hindi siya sexual intercourse, bakit po sin-, ang bahay bata ang sinumpa, bakit hindi ang bibig?
Okay.
Kasi ang bibig ang, ang ginamit nila pagkain dun sa ni-, yung ano, yung apple na sinasabi, yung puno, yung punong kahoy, bunga.
Okay. Okay, unang-una, dito sa talatang Genesis three sixteen, hindi pa buntis si Eva. Hindi pa buntis si Eva. Yun yung first, yun yung first ng ano ah, curse. Curse. Ang tanong kasi, ang tanong mo kasi, bakit hindi, ano, bakit hindi, bakit hindi bibig yung bahay bata?
Bakit hindi po bibig? At sinumpa, bakit? O, ba't bahay bata?
Sapagkat dun sa bahay bata, doon nag-uumpisa yung, ano, yung pagkasilang ng mga taong may sinful nature.
So, ibig, ibig sabihin, may intercourse, ibig sabihin.
Okay. Wala!
Eh, bakit siya?
Wala!